Anong ligid?
Isa munang misadventure.
Puno og lapok.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Maaga kaming bumiyahe papuntang Red Tierra. Dito kami pinadaan ni Google Maps. Sa bayan ng San Isidro. Smooth lang naman ang biyahe. Wala kaming inaasahang aberya. Hanggang nagumpisa na ang sirang kalsada. May mga bakas ng gulong ng motor. Baka kaya din namin. Basa ang lupa, sobrang lagkit ng putik. Medyo kabado na. Pinalipad ko muna si Lamok para makita kung anong susuungin namin. Di kakayanin.
Di na
Kailangan bumalik.
Anong ligid? Puno og lapok.
Pero puno na ng putik ang gulong at tapalodo ni Zoomer. Struggle is real. To the rescue na si Partner. Sa oras na to, hindi na umiikot ang gulong. Kinakaladkad na lang namin para umatras at abante. Konting rev para tumalsik yung ibang putik. Mukhang ok na. Oops, hindi pa pala. Hila pa. Tulak pa. Stuck up ulit.
Sa wakas, tapos na! Hinga na ng malalim. Konting linis ng gulong at tapalodo para di kami madulas sa kalsada. Salamat sa nagbigay sa amin ng tubig panglinis. All goods na. Biyahe na ulit. Hindi lahat ng biyahe ay madali. Ang importante, masaya. Ride safe!